Malacañang kumpiyansa sa napapanahong pagpasa ng 2026 budget sa kabila ng pagbabago ng ating mga economic managers. Detalye ng balita mula kay Let Narciso, RH14. Let, good morning.
Tiwala ang Malacañang na maaabot ang target na petsa sa pagpasa ng pambansang pondo para sa susunod na taon. Ito'y sa kabila ng mga pagbabago sa economic managers ng administrasyon, makaraang magbitiw si Budget Secretary Amenah Pangandaman at mapalitan ang Finance Secretary makaraang italaga si Secretary Ralph Recto bilang Executive Secretary. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi makaantala sa proseso ng budget ang mga pagbabagong ito. Tiniyak anya ni bagong Finance Secretary Frederick Go na walang magiging problema dahil parehong mga tao sa DOF at DBM ang magtatrabaho para sa 2026 national budget. Noong nakaraang buwan ay inaprubahan na ng Kamara ang 6.793 trillion peso budget, habang sa Senado ay nasa huling bahagi na rin ang plenary deliberations para rito. Target mapagtibay ang 2026 national budget bago matapos ang taon o bago magpasko. Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let. Samantala,